Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Nakaka-conscious. Maraming galit ngayon at hate ang BINI. Bakit kaya? Hindi natin madidiktahan, mautusan ang mga puso at feelings ng mga fans kung bakit ayaw nila sa BINI o gusto nila ang BINI. Hindi natin alam eh. Kaya narito ang mga video o mga ebidensya na kuha natin.
Alam mo, na-realize ko dun sa recent issue ng BINI na hindi porket komportable ka na pala sa mga tao sa paligid mo, eh lahat sila ay mapagkakatiwalaan mo na. Kasi imagine, the reason kung bakit lumabas yung video na yon is because merong naglabas ng video na yon. Sabihin man natin yung mga tao na nasa paligid nila or kung sino man na nandun din sa room, pero the point still stands. Nagtiwala sila sa mga tao sa paligid na yon, kaya ganun sila magsalita. But at the same time, meron pa rin sa mga tao na yun na nasa paligid nila ang naglabas ng video. And kahit sabihin man natin na ah, baka nahack lang yung cellphone or baka nawala or burara lang siya, ganun pa rin, di ba? Hindi pa rin sila mapagkakatiwalaan, especially for stuff like that. And obviously, this is not a video to justify what they did. Mali naman talaga yung ginawa nila kahit sila nagpaliwanag naman at nagsorry na mali talaga yung ginawa nila. Sobrang interesting lang siya na situation na kahit yung mga tao pa pala sa paligid mo na komportable ka na or pa feeling mo pagkakatiwalaan mo na, eh minsan hindi pa pala mo pagkakatiwalaan talaga entirely. And meron pang iilan sa mga yon ang either maglaglag sa'yo.
O ayan, ginalit nyo si BINI Colet. Trending tuloy ngayon ulit ang BINI at sinasabihan silang ma-attitude daw sila sa kanilang social media accounts. So may netizen na nag-tweet neto sa kanyang X account. L O L, Philippine Arena without an album? Are you kidding me? Sorry to break it to you guys, but this proves it. Pera lang talaga habol ni Manman dyan. Gatas na gatas. Wahahaha. And ayun, nag-comment naman si BINI Colet neto. All caps ang kanyang response dito sa tweet na to. At alam naman natin, di ba, kapag galit tayo, para tayong sumisigaw sa text, eh talagang naka-caps lock yung ating text. So ang sabi dito ni BINI Colet, eh pwede mag-wait ka. So context lang dito, no, sa original tweet nung isang netizen, ito ay tungkol dito So according sa Philippine Concert, magkakaroon daw ng concert ang BINI sa Philippine Arena this coming February two thousand twenty-five at record-breaking to for BINI dahil sila ang kauna-unahang Filipino artist na magkakaroon nga daw ng concert dito sa Philippine Arena. So ganyan kalakas ang BINI. Pero dahil nga dito, eh marami yung na-off tuloy sa ginagawa daw ng BINI members na pag-reply ng mga ganito sa mga netizen. So sinasabi nila na attitude daw ang mga BINI members, mga palaban, ganyan. At ina-advise ng maraming netizens itong BINI members nga daw na wag nang sumagot-sagot sa mga ganitong klaseng tweet tungkol sa kanila dahil pwede daw na masira yung image nila. Pero for me, wala namang attitude dun. Sumagot lang naman si BINI Colet, di ba? And if ever basher itong si Ate Girl, eh I think deserve naman niya yun. Palaban talaga ang mga BINI members, alam naman nating lahat yan. Pero kayo ba, mako-consider bang pag-attitude tong ginawa ni BINI Colet sa pagsagot dito kay Ate Girl na sinabihan ang kanilang management na pineperahan, ginagatasan lang sila at mukhang
I haven't tried this one. Hi. First time. Oh my God! As chocolate. Yeah.
Hoy, BINI, wala nga mga buto ilong nyo. Bakit?
Your feelings are what you said. I need some spiritual healing.